Yun nga gusto ko para maka, makaginggig din ako.
<laughs> So yan mga bossing ko.
<laughs>
Bali magandang umaga po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in dito sa ating garahe. Sila bossing ay galing pa ng...
Bicol, Bicol, Camarines Norte.
Legit, boss.
Legit, legit, legit.
Gano'ng katagal na nakapalo kay A C Garage?
Ah, simula pa boss nung sa una mong ano, doon sa una, yung una pang ano, ah, ano ka pang ano, yung may kasama ka pang isa, yung, yung, ano mo yata yun, ba, barkada mo yata yun na vlogger din.
Aray! <laughs> Garahe.
<laughs>
<laughs> Boss, baka may gusto kong batiin or shoutout mga tropa natin sa Bicol.
Ah, shoutout sa mga taga ano, ah, Palengke Boys, Palengke Boys po sa tropa ko doon, Palengke Boys, saka Slaughter Boys.
Palengke boys. Sa Bicol, sa Bicol.
Kaya natin ito.
First car ba yan?
Press car, press car.
Pipil mo ngayon?
Ah, ah, excited, excited. <laughs> Ganito pala, ganito pala magtawaran para di nagtatawad sa ano.
<laughs>
Sanay din ako sa tawad sa yung sa isda sa ano, sa bulungan.
Online. Ah, eh di boss, kasi ako nakilala po talaga ako, mura magbenta.
Ano siya?
Kaya dinadayo po talaga ng mga solid followers natin sa Bicol.
<laughs>
<laughs> Boss, sino ba babatiin mo?
Saka yung ano ko, yung anak ko na ah, babae ah, nag ah, nangungumusabi, oh, ano kayo, hindi na kayo nag ano, hindi na kayo nag oh, nagtatawag na nagtatawag.
Nagtatanong, nagtat nagtatanong, nagtatanong, excited na. <laughs> Wait lang, papakita ko muna. So ayan mga bossing ko, bali papakita ko muna sa inyo yung nakursuladaan.
Oh, wala. Ito na naman, nagtatawag na naman po. So, yung anak ko na, anak ko nagtatawag na naman.
<laughs> So ayan mga bossing ko, bali natawag na pala yung anak ni bossing kasi excited na para sa mabibili na lang unit.
Hello, hello, hello. Wala akong load na ako, wala akong load ay.
So ngayon mga bossing, papakita ko muna sa inyo ang nakursuladahan ni boss.
Kasama pala si ano, si Idol, oh, tayo.
Itong Toyota Revo, automatic transmission, naka white plate, registered till next year, presentable paint mga bossing, ice cold dual aircon. Boss, baka may gusto ka lang munang batiin or shout out.
Ah, shoutout nga pala sa misis ko. Andiyan na, nandito na. Pag nagkadila ni boss, baka makuha namin ito.
Wow. Ano napipil niyo, boss? Ngayon?
Okay naman, boss. Okay naman siya. Talagang, oo, talagang first time din kasi niya ng partats ko magkasasakyan sarili ay.
Masaya naman kayo? Gengging na talaga. Ay, ganun.
Oo, kaya talagang, yun, pinag-ipunan niya talaga yung kwento niya sa iyo. Pinag-ipunan talaga.
Tunay talaga.
Tunay yan, tunay na tunay.
Nakakatuwa nga yung airpot mo, no? So yan mga bossing ko. Bali ito, uh, Toyota Revo mga bossing ang nakursunadahan nila. Yor, wala muna sahod!
Lagi ganito, boss.
Na boss, baka kaya kahit one seventy.
Oo. Wala talaga, boss. Ah, wala, wala, oo.
Sa sagad na yan hanggang, hanggang buto na yan.
Oo.
one sixty-nine.
Ah, panggas na lang talaga, boss, namin yung ano.
<laughs> Alam na alam talaga ni bossing kung paano tawaran si A C Garage at malambot talaga tayo tawaran mga boss.
<laughs>
Boss, pag na binigay ko ba ng one sixty-five doon sa tawad mo, magiging masaya ka?
Oh, siyempre naman.
May pag may may pagkakalat mo ba doon sa Bicol?
Kasi nakuha ko sa tawad ko. Oo. Pupunta ko pati na Tagalab, may Tagalabo pa ako alam na nagbil, nagbilid, nagbilid sa iyo, Tagalabo.
Boss, gwapo ba talaga si A C sa personal?
At uh, totoo naman, legit, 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 legit. <laughs>
<laughs> <laughs> Sa'yo mga bossing ko.
Ah, panood din ako yung mga kaibigan ko dyan sa ano.
Sige na, sa'yo na. Tulong ko na yan.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> ang, <laughs> ang, ang bilis na ka lang, ang bilis na peace pa ba?
Gang, gang! Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sige na, sa'yo na, one sixty-five. Tulong ko na yan mga boss.
Thank you, thank you, thank you.
Ah, sana napasaya kita, legit.
Di, di tayo, di nahirapan sa uh, ta tawad.
Ah, congrats sa... Hindi na pahiya.
Di, di, di. Thank you, thank you, boss, thank you. Galing mo talaga.
<laughs> Para hindi ka makapaniwala nakatawad ka.
Sabi ko nga, mga kaka ko, hindi, hindi payagan.
Ay, eto. Tunay ba? Tunay yung napapanood mo na nakakatawad talaga.
Oo, oo, ito lahat naman, lahat naman halos na ano ko na.
Eh, boss, malambot talaga tawaran sa A C Garage. <laughs>
Kahit na uh, yung mga pinaghirapan ni Idol ay okay na na. Bilab yan, bilab yan.
Oh, thank you so much, bossing ko.
Okay na kakayo.
Maraming salamat.
Sa tagal, ah.
Nakita, na, nakita na yung dugot pawis, no?
Oo, oo, oo. Sabi nga, eh, basta, basta punta kayo, mag-base lang kayo.
Masaya ka naman pa. Masaya ka naman pa.
Kaya nilista ko yung ano, yung, yung ano mo.
Pero masaya ka sa achievement ng A C Garage.
Oo, masaya ako. Ano. Ah, siguro mga dalawang taon na rin siguro.
Salamat, boss.
Lagi nga ako siya nagla-like. Kaya puro lang, ano, like lang, like.
<laughs> Legit followers talaga si Bossing. Sige na, boss.
<laughs>
Sa'yo na, one sixty-five. Congrats. Ah, tulong na natin kay Bossing kahit baryahan lang tayo. Importante. Ah, meron sila maiuwi kasi Bicol pa sila uwi, mga bossing. Boss, thank you so much.
Thank you, boss. Boss, baka pwede ba shoutout daw sa
Shoutout. Eh, na, big big shoutout kay anong mga anong pangalan?
ano, Leia, asa, asawa, agum niya, Leia.
Shout, ah? Ano? Ah, Leia.
Leia.
Ayan, big big shoutout kay Ma'am Leia sa misis ni Sir. Ah, Madam. Hello po. Hello po. Hello. Ah, gwapo mo ba talaga sa A C Garage? Oh. <laughs> So ayan na, big big shoutout ay Miss Missus Jabora.
Missus Tibo po.
And so big big shoutout sa Missus ni Sir. Shoutout sa kanila, Madam. Geng geng, nanonood din ba siya?
Siya po.
So ayan mga boss, so binigay na natin for only one hundred sixty-five thousand itong ating Toyota Revo. Congrats kay Bossing, re-receive na lang natin payment na nila para makabiyahe na rin sila. Boss, thank you so much. Geng geng. <laughs> Tara boss, dito na lang.
Ito, gigi.
Hindi ka man lang na... <laughs> Kaya mo, putang ina mo. <laughs> So yan mga bossing, ba di na naman nakapindot yan.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Baby shoutout nga pala, hi Maestro, napakasarap suotin mga boss. Ang um, ganda ng quality. So ayan mga bossing ko, bali receive na natin payment nila boss. At wala sasauri si Junior.
Ang laki ng discount namin kay Idol. Ang laki ng discount.
Ang laki na discount. <laughs> Boss, dito na, receive na lang. So ayan mga bossing, bali receive na natin payment nila boss para makabiyahe na rin sila kasi uh, malayo pa yung babiyahin nila pa uwi. So si Jambi, eh talaga namang binidyo na kanina, hindi naman nakabidyo.
Geng, geng.
Okay. <laughs> <laughs> Tara boss, dito na sa kubo. So, ayan, congrats kila bossing.
Dok, dok, dok. Sorry.
<laughs> Bossing, ako talaga. Followers talaga, kaya masiyahin eh. Boss, thank you so much. Boss, congrats. Napasaya naman kita.
Masaya, masaya. Kasi kung ito i-share sa lahat ng kagrupo ko, itong, itong, ano ito, ubusin ito i-share <laughs> Happy, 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 happy.
<laughs> Thank you so much, boss. Happy, happy. Ano?
Ah, kung may, kung pwede nga lang, mahilig ako mag, ano, magtuma, eh, kung pwede lang, eh, pwede.
Oo oh, ano, i-celebration. Pag-uwi nyo na, i-celebrate.
<laughs> Oo, oh, oh, yun.
I-celebrate.
Ibibidyo ko, eh, paano ko sa tatag ko sa'yo.
Ah, uh, send mo sa akin, ha?
Oo.
Boss, thank you, thank you.
Boss, thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
So, ayan mga bossing ko, bali meron na naman tayo na pasayang uh, legit followers. Ayan, so binigyan na natin sa tawad nila para maganda-gandang uwi nila, masaya silang uuwi. Boss, thank you so much. Ingat po sa biyahe.
Ah, thank you, thank you. Ito ang bahala magpaganda ito, alaga ko ito.
Boss, congrats. Ay, alak ni bossing.
Ako ang bahala magpaganda ito.
Alagaan mo, boss, ha. Ikaw na bahala dyan. Aray, napakayabang ni boss. Nakarebo na. <laughs> Ingat, ingat.